Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. At syempre po ngayon pong five P M, abay, eto po mga kalaki, tutok na po rito dahil mga swerte po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo ngayon. Dahil alam niyo po ba, ang dami nating napanalo kahapon po mga kalaki. Mga two-digit lucky numbers po at mga baliktaya po yan sa mga loto ng mga six-digit lucky numbers. Diba? May nanalo po yata ang tumbok. Ayan po, hindi ko po alam kung magkano po, trenta pesos daw po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtitiwala at panonood po sa aming mga lucky numbers araw-araw mga kalaki. Kaya sa mga bago po dyan, sa mga nais po talagang makakuha ng mga lucky numbers at mga tips, abay, panoorin niyo po ang mga vlog namin lagi rito araw-araw. Okay? Kaya mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na ibibigay po para sa inyo. Eto na po mga kalaki. Kunin niyo na po mga listahan niyo uli at syempre po tandaan yung mga lucky numbers namin. Isusulat nyo tapos alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ay eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok na po rito dahil ang mga lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki ang ibabahagi po natin para po sa inyo ngayon mga kalaki. Okay, kaya ngayon po mismo mga kalaki, tandaan nyo po ah, ang mga lucky numbers namin, hindi po agad ito binibitawan, kaya kung ready ka na na kunin at subukan ang galing namin sa numero, abay pwede mo itong ihabol ngayon pong alas singko ng hapon. Maya-maya po ibibigay na namin sa inyo ang aming mga uh, inaabangan yung mga six digit lucky numbers. Sa ngayon po, ito na po ang two digit lucky numbers. Number nineteen at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number thirty-three at number seventy. At syempre po ang pangatlo po ay number twelve at number sixty. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin mga kalaki ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number two, two, five. Ayan mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number seven, three, nine. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangatlo ay number six, eight, one. Ayan po mga kalaki ang pangatlo pong three digit lucky numbers. At syempre, isunod na po natin agad ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers natin ay number two two six nine. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number three one three seven. Ayan po mga kalaki yung pangalawa. At ang pangatlo po ay one eight two four. Ayan po mga kalaki ang pangatlo nating four-digit lucky numbers. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang ating mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers mga kalaki, abay tutok na po rito mga kalaki. Ano po? Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account po namin para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ang Red Parunquin po, i-type niyo po, tapos tignan niyo po ang followers, i-check niyo po. Dapat meron kayong makitang four hundred, ah, three hundred forty-seven thousand followers. Kami po yan, check. At susunod po, ah, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong, ah, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ayun po yung mga legit na legit na mga account namin mga kalaki sa social media. Pwede po, ko dyan, pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code at mag-request mga kalaki. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan po kita ng mga lucky numbers basta nakapollow ah. Basta nakapollow mga kalaki, bibigyan kita ng mga lucky numbers na gusto mo. I-check mo yan sa messenger mo, may lucky numbers ka na agad na hawak mga kalaki. At syempre po, aalagaan nyo po yan ng three days, okay? At ito po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na inaabangan nyo po. Syempre po, tandaan nyo, libre po ang lucky numbers namin pag in-upload ko po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po yan, wala po yan bayad. Ang meron po, private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Kami po ang magbibigay sa inyo ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months, okay? Ah, kami po ang, ang magbibigay po ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Subukan na po ang galing namin sa social media, sa mga lucky numbers. Malay mo naman, di ba? Kung gusto mo, kung interesado ka, mag-message ka na mga kalaki sa amin. Para sa ganun po, tawagan kita, usap tayo para legit na legit na ang kausap ko ako, hindi po ibang tao. Subukan ang galing namin sa mga numero. Marami na po kaming napanalo sa mga nagtatanong dyan. Kung sumusubaybay lang po kayo sa mga vlog namin, makikita niyo po ang mga post namin araw-araw. Marami po kaming napapanalo. Kaya, yung mga bashers dyan, huwag na kayo mag-bash. Manood na lamang kayo, pwede niyo pang kunin ang mga lucky numbers namin libre. Pero ang private consultation po, may membership fee, good for three months po yan mga kalaki. Okay, so tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang mga five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number thirty-one, number twenty-four, number thirty-three, number eighteen, at number six. At ito po ang pangalawa, number sixteen, number ten, number twenty-six, number twelve, number thirty-five. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po mga kalaki ang six-digit lucky numbers namin. Ang six-digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number eleven, number twenty-five, number thirty-seven, number thirty-nine, number eighteen, at number seventeen. At syempre po mga kalaki, ito na po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number thirty-six, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-two, number forty, at number twenty. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas singko ng hapon, takbo na sa mga suki nyo outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng linis mga kalaki. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Nanay Ne, ano, Nanay Nelia po ng Cabanatuan City. Wow! Hello po sa inyo. Happy viewing po Nanay Nelia ng Cabanatuan City. Diyan po sa may Sangitan Public Market. Ayan po. Uy, hello po sa mga tindera po dyan. Shout out po sa inyo sa kalugar po dyan sa Nueva Ecija. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may Concepcion Tarlac. Uy, hello po sa mga taga Concepcion Tarlac. Shout out, shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po sa panonood. Tarlac na panalo na kita, alam ko yan. Kaya mga kalaki, ikaw na kaya ang susunod ngayon. Ano pa? Alagaan nyo ang mga lucky numbers namin at make sure po mga kalaki ah, na wag na wag na wag niyong kakalimutan. At syempre po sa mga magbe-birthday po dyan, happy birthday po sa inyo. Message nyo lang po ako at i-check ko kung birthday mo talaga, padadalan kita ng lucky numbers. Good luck!